Ganito na ba mga aircon nyo? Magpalinis na kayo. Okay, oh. Dol, saan ang pera, Dol?
Wala sa bahay.
Wala sa bahay natin.
Dito, oh.
Nasa bahay ng mahal nating customer.
Mahal na customer.
So yun guys, tapos na kami mag-electrical. So window type naman, linisin namin to. Window type non-inverter. Cleaning tayo. Din, pipinturahan pala natin yan, Dol.
Alin?
Yung pinakaano niyan. Yung sa gilid niya, oh.
Ano ba? Kalawang na ba?
Oh, may pinabili ko na yan dati pa eh. Ngayon lang daw nila gagamitin na. Kasi nakabili na sila eh. So yun guys, pipinturahan natin to. Ayo. Okay, oh. Yung pinakaano niya.
Parang awa nyo na, oh.
<laughs> Yan oh. Pero, uy, ginawa ka naglaway-laway. Galingan dito. Naglaway-laway. Tapos, yan na, nakahiwalay na yan, Dolo. Plastikan natin to. Dulo.
Hindi na, okay na.
Okay na yan, oh. Yan. Kalas na siya.
Saksak mo. On aircon.
Tapos pa. Kuhanin ko muna. Nakapwesto na yung aircon natin, guys. Na pipinturahan natin. Yung kitang-kita na, oh. Tumatagos. So yun, guys. Pintura na yun, guys. Yeah. Ano na, aluminum, Dol. Naging aluminum. <laughs> Copper natin, aluminum na. Yan, guys. Pinipinturahan talaga namin yan, guys. Pagka kita namin na nag-uumpisa na siyang nagkakalawang para ma-prevent ba yung tawagin. Yan. Yung compressor, yung paa, Dol. Para hindi maano. Yung compressor, paa. Yan, guys. Yun. O, di ba? Makintab na siya, guys. Oh. Pinipinturahan namin, guys, kasi kinakain ng kalawang. Yun dito, Dol. Yan. Para ma-prevent natin yung pagka ano ng kalawang, paglaganap ba. Dol, no?
Masamang ano lang, oh.
<laughs> Yung paa nito, Dol.
Laganap eh.
Yan na, yan na.
Dali.
Yan. Yan.
Naghanap ng kasamaan.
Ang ganda nito guys, dali lang matuyo ito.
Magkano ang bill niyo last month?
Quick dry, no? Isang linggo bago matuyo. <laughs> Kaya.
2 hours later.
Kakain ka na, naka-aircon ka pa dolo. Kita mo naman yung maandar yun dolo, naka 22.
Hayahay, no? Hayahay.
Oo, hayahay pa siya nagpurol. Dol, shout out mo naman si misis mo.
Ayun na, Commander.
Kumain. <laughs> Kumain, Commander. <laughs> Ibili ka na ng brief, Dol. <laughs>
Hindi pa ako nabili ng brief.
Hindi ka ba nabilan? <laughs> Hindi, naubos ng budget, Dol eh.
Naubos na paggawa ng bahay.
<laughs>